Hello mga ka-agri! For today's video, ang episode po natin ngayon ay tungkol sa luya at sa tanglad. Kung meron po kayong nabili sa palengke at may mga natirang parte ng luya at tanglad, pwede pa natin siya i-regrow. So in this video, ituturo po namin sa inyo yung simpleng paraan kung paano po magtanim nito para magkaroon kayo ng unlimited supply ng tanglad at luya sa inyong backyard garden. Coming up! Kung gusto niyo po magkaroon ng unlimited supply ng tanglad at luya sa inyong garden, makakatulong po yung information na ito. Kung sa tingin niyo po very interesting topic na ito, i-cultivate nyo naman yung like button and sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Nakaraan, ang topic natin ay tungkol sa kamatis at spring onions. Ngayon naman, yung nabili pa rin natin sa palengke, tanglad tsaka luya. Ito po yung tanglad na tanim ko dito sa aking backyard kitchen garden. Nagsimula lang po ito, itong tanglad na yan, sa isang pirasong bulb. Isang ganito lang po yung tinanim ko dyan. Tapos ang ginamit kong abono ay yung ating swamp fertilizer. Ayan. Ngayon sobrang kapal na at sobrang sukal na. Inuunti-unti ko na po yan, binabawasan ko na kasi lilinisin ko yung part na to. Yung ibang mga tanglad nilagay ko na po dito sa likod ng aking garden. Andyan na sila sa section kung saan nakalagay yung aking plant and forget section. So dyan din po nakatanim yung ibang luya at saka yung mga luyang dilaw. Kasi itong section na to, yung mga crops na nakatanim dyan, yung mga hindi gaanong alagain. Nandyan yung malunggay, yung luyang dilaw, luya, tsaka yung ating mga tanglad. Unahin po natin yung luya. Kung meron po kayong luya or luyang dilaw, parehas lang po yung pamamaraan natin na pagtatanim. Mag-cut lang po kayo ng mga one to two inch yung laki. Mas maganda po kung mas malaki yung itatanim natin para mas mabilis siyang lumaki at mas marami yung ma-harvest natin. Then piliin nyo po yung may mga buko, ano, may mga bukol. So yan po yung itatanim natin. So ito approximately more than one inch yung laki niya. So yan po yung itatanim natin. So dito sa section na to, meron tayong luya. Ayan. Nasakop na siya ng tanglad. Sobrang kapal na ng tanglad. Tapos meron din tayo dyang luyang dilaw. Ayan. So ito pong luya, medyo matagal siya bago ma-harvest. Inaabot siya ng mga eight months. Actually mga four to six months pwede na tayo mag-harvest. Pero medyo maliliit pa yung ating luya. So yan po yung tinatawag nating baby ginger. So iba pa yung kulay niya. Hindi pa siya totally dry na kulay brown talaga yung balat. Pero pag inabot na yan siya ng mga eight months, yan, magaganda na yung luya at malalaki. Pwede tayong magtanim sa lupa, pwede rin tayong magtanim sa mga sako. Mas maganda po sa sako kasi kung maliit lang po yung inyong space, wala kayong lupa na pagtataniman, pwedeng pwede magtanim sa sako. Tapos sakto lang din bago mabulok yung sako, makakapag-harvest na kayo ng luya.
Ang maganda dito sa luya, kahit partly shaded, pwede tayo magtanim kahit medyo malilim yung lugar, okay lang, maganda pa rin yung pagtubo ng ating mga luya. Sa pagtanim po nito, kailangan yung lupa na pagtataniman natin ay buhaghag. Medyo loose siya. Kung marami kayong nilalagay na organic materials tulad ng ipa ng palay, sinunog na ipa, yung tuyo na dumi ng hayop galing sa manok or sa baka, mas maganda para maganda rin yung tubo ng ating mga luya. So loose soil kasi root crop siya. So para lumaki ng lumaki yung laman ng luya, malambot yung lupa. Pero kung matigas yan, hindi siya lalaki, mahihirapan magpalaki yung luya natin. So gagawin lang natin, maghukay tayo, tapos ibaon nyo lang po yung luya, then takpan na natin siya. Tapos diligan na natin. Ang ginagamit kong pandilig ay yung ating swamp fertilizer. Yan. Then after five to seven days, may makikita na tayong dahon. Yan. Maliit pa lang. Tapos uh, after a week or two, medyo malaki-laki na yung dahon. Then after several weeks, malaki na yung ating luya. Yan na, may mga dahon na. Dahan-dahan na yan siyang tutubuan ng mga suwi, ng mga dahon. So habang tumatagal, lumalaki ng lumalaki yung ating luya na nakatanim dyan sa ilalim ng lupa. So hindi natin to kailangan diligan araw-araw, as long as may moisture dun sa lupa, hindi siya tuyong-tuyo. Walang problema dyan. Maganda pa rin yung tubo ng ating mga luya. Para naman po sa tanglad, paghiwalay-hiwalay lang natin yung mga bulb. Hanggat maaari may matirang mga ugat para mabilis mabuhay yung ating tanim na tanglad. Ayan. Pwede pa rin natin ito i-pa-water propagate. No, ibabad natin itong lower part, itong bulb na to, para tubuan siya ng bagong ugat. Kung sa palengke nyo po nabili yung tanglad, medyo malinis yan. Wala siyang mga ugat kasi inaalis sa palengke. So gagawin lang natin, ibabad natin ito sa tubig para magkaugat bago natin siya i-transplant. So gagawin natin, pwede natin siya i-direct, pwede rin natin siya i-water propagate para magkaugat muna. So either sa dalawa, pwede natin gawin. Linisin lang po natin, alisin natin yung dahon kasi matutuyo din yan. Putulin natin. Tapos ito, pwede na natin siya itanim. Yan din po yung ginawa ko dito sa aking backyard garden. So lahat naman nabuhay, may mga ilang pirasong namatay, pero mas marami pa rin po yung nabuhay. So hindi ko na siya pina-water propagate. So walang problema kasi ang dami kong ang supply ng tanglad. I-prepare lang po natin yung lupa na pagtataniman. Ayan. Maghukay lang tayo. Tapos ilagay na natin itong tanglad natin.
Ayan. Takpan lang natin tapos idiin natin paikot para hindi matumba yung ating tanglad. Ayan. Tapos diligan na natin siya ng ating swamp fertilizer. Kung nahihirapan po kayong magtanim ng tanglad, laging namamatay, natutuyo, pwede natin ipa-water propagate muna. Ibabad nyo po yung tanglad, yung inyong planting materials, yung mga seedlings sa tubig. Tapos after few days, kung medyo malabo na yung tubig, palitan natin. Then hintayin natin na tubuan siya ng mga bagong ugat, saka natin siya i-transplant. So sa ganung paraan, mas malaki yung chance na makasurvive yung mga tanglad na tinatanim natin compared dun sa direct planting. Pero so far sa akin, wala naman ako masyadong problema pag nag-direct planting. Nabubuhay naman siya. So depende pa rin siguro sa pag-aalaga at sa lupa na pinagtataniman. So ito po yung mga tanglad ko na tinanim nakaraan. Medyo payat siya kasi medyo matigas yung lupa na yan. Pero dito sa part na to, sobrang kapal. Ayan. So isa-isang piraso lang po yung tinanim ko dyan. Ngayon makakapal na siya. Ayan, ang dami. So ganun lang po kadali. Itong tanglad ay pamilya po ng damo. So grass siya. Madali siyang mabuhay. Maganda rin siya isama sa ating garden kasi nagagamit natin siya pangluto. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Kung meron pa po kayo mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Maraming salamat po. Happy farming!